Hello mga kabayan and welcome back to this channel, Japinoy Fun. Ngayon po is may lakad po ako, pupunta po ako sa isang shop po dito malapit sa aking bahay at ito pong shop po ito ay ang Sanwa. Isa po siyang shaken shop or yung shop na nagbibigay ng serbisyo para i-shaken po yung sasakyan nyo o yung sa 2 years po. Pero sa ngayon po, ang gagawin ko po is magpapa 1 year inspection po ako, yung tinatawag po na Ichinen Tenken po. Sige po mga kabayan, samahan niyo po ako sa aking biyahe. Salamat po. Yan, kabayan, tayo ay pupunta na po doon sa Shaken Show at malapit lang naman po yun sa bahay, mga 10 to 15 minutes away lang po by car. Dito na po tayo dadaan sa may highway. Ngayon pong araw na ito ay medyo maluwag pa yung mga sasakyan at bakasyon pa naman po dito sa Japan. Bali, last day nga po pala ng aking bakasyon. Bukas may pasok po akong isang araw, tapos dalawang sunod na araw ay wala na naman pong pasok. 5 days po ako nagyasumi ngayon. Ito po ang tinatawag na Obon Yasumi dito sa Japan. Sakto lang yung magiging dating natin doon. Yan, mga kabayan, nangangalahati na po tayo sa biyahe. Malapit-lapit na po tayo makarating doon sa lugar na ating pupuntahan.
Ayan mga kabayan, at nakarating na nga po tayo dito. So, Sanwa. Ayan mga kabayan, at saktong-sakto lang po ang dating natin dito sa Sanwa at ang napag-usapan pong oras is alas 9 po ng umaga at 5 minutes before mag 9 po is nakarating na po tayo dito po sa lugar. Yan na po yung lugar mga kabayan, yung Sanwa Takasaki Shaken Center. Ayan. Diyan natin ipapaayos yung ipapa 1 year tenken yung ating sasakyan. Mga kabayan, tayo lang po ay nagmask dahil pandemya pa rin po, kailangan po natin magmask. Papasok na po tayo sa loob ng opisina. Ayan, papasok na po tayo dito. Kabayan, kinuha na si Blokimi. Gagawin na siya doon dito sa shop na to. Bali, hindi ako pwede mag-video eh, kaya hanggang ganito na lang ang gagawin natin. Ayan. Pinahiram nila ako ng sasakyan at ito yung pinahiram nilang sasakyan, yellow plate. Bali, ang usapan ay matatapos sila ng mga alas 2. So, pwede ko na raw kuhanin si Blokimi ng mga alas 3. So, pansamantala, ito muna yung gagamitin ko sasakyan. So, sayang kabayan, hindi pala natin mabibidyohan ng actual yung kung paano gawin ang ating sasakyan. Kaya wala tayong magagawa kundi maghintay na lang po. Basta, ayan po, sinabi ko po sa inyo na pwede po tayo mag pa 1 year tenken prior po sa paghahanda ng ating shaken po ng ating sasakyan. So yung gagawin po na ichinen tenken or sa English po is 1 year inspection po. Siyempre, i-inspect po lahat yung kung ano pong pwedeng makikitang sira sa inyong sasakyan at ayun. Kung ngayon lalabas yung result kung ano yung makikitang sira sa inyong sasakyan at nasa sa inyo naman po kung ipapaayos niyo na po or isasabay niyo na po lahat sa shaken. So magagamit niyo pa rin po naman ang inyong sasakyan kahit na hindi po ninyo ipaayos. Basta malaman lang po ninyo kung may malaki ba o maliit na sira po ang inyong sasakyan. Yun po yung purpose ng tenken po. Bali ito po yung pinahiram nilang sasakyan.
na yellow plate. Ito po ay Suzuki. Hindi ko alam kung ano pong klase ng Suzuki po ito. Sige, tayo po ay lumabas. Tingnan po natin kung anong klase ng sasakyan po ito. Ayan, ito pala ay K. Ang pangalan ng sasakyan niya ay K. So sabi sa akin, naka full tank tong sasakyan na to. Ayan, naka full tank. So kailangan bago ko siya isauli is kailangan i-full tank ko din siya at ipapakita lang natin yung resibo na atin siyang ipinul tank. So ang bayad po nga pala natin dito sa pagpapatengken is isa't kalahating lapad or isa't kalahati, isang 12,000 yan po or isang lapad 2,000 po. So mga kabayan, mamaya na po uli, uwi muna po tayo sa bahay or gagala kung saan. Mamaya po natin itutuloy po ang video na ito kapag nakuha na po natin ng sasakyan. So sabihin ko na lang po sa inyo kung ano po naging resulta nung tengken po. Maraming salamat po kabayan. So sa mamaya po uli. Bye bye. Hello mga kabayan, ayan, nakabalik na tayo dito. Alas 3 na po ng hapon, binalikan po natin si Bloki. Ayan. Kabayan, yan, nakuha na natin si Bloki Me, yung sasakyan ko, at okay naman po yung kanyang pagkakatengken at sabi sa tengken, ang iilan lang yung sira niya sa mga ball joint rubber tsaka sa mga tie rod end rubber lang, mga rubber lang. So in-schedule ko na rin siya sa 25 para maayos na rin tong kung ano man yung mga rubber na nasira. Pero overall okay, wala pang problema sa sasakyan ko. So ganun magpatengken. Bali kapag ka may tengken kayo tapos magsishaken, pakikita nyo lang tapos yan. Kinapitan nga pala ako dito sa papakita ko. Ayan kabayan, no? Pinakita dito, nilagyan nila ng sticker na natengken siya. Ayan, meron na sticker. At tayo ay uwi na po at napacheck up na natin ito si Bloki Me. Maraming salamat po kabayan sa panonood at wag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at pakishare na rin po ng video na ito para mapanood pa rin po ng ibang tao at wag din pong kalimutan na i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video ko pong i-upload sa aking channel. Maraming salamat po kabayan. Bye bye!